Ito mga idol, magluluto ako ng ano ngayon, no? Na ulam na nilas ay na baboy, no? So nilas ay ang tawag dito sa amin mga idol, no? Pero <laughs> sa Tagalog is hindi ko alam mga idol kung ano ang Tagalog ng nilas ay mga idol. So pero panigurado ito, masarap to mga idol. Panigurado yan. Masarap to nilas ay mga idol. So, ganun yung kadalasan yung ginagawa namin dito mga idol. Gumagawa ng lasay pagkatapos magkatay ng baboy. So, bukod sa nag-iihaw. Ayun pala, yung pinakakatas muna yung ano, yung karne mga idol. Yung pinakakatas pala, yun pala yung tawag na sa pinakupsan. Yun pala yung Tagalog na pinakupsan, na pinakakatas. <clears throat> Pinapalabas muna yung katas. Hindi pa yung tinitimplahan mga idol. Tapos, yan muna natin yan. Ilalagay na natin to mga idol. Yung ano, yung bawang, sili, tanglad at saka luya. May kasamang ano pala, sibuyas. Yan. Halo-haloin ulit natin. Yan. Yan mga idol, no? Kasi naaamoy ko na, no? Habang hinahalo-halo ko mga idol, naaamoy ko na. Ang sarap niya. So, amoy pa lang idol, masarap na. Yan. So mga idol, lalagyan ko na ng sabaw, no? Lalagyan ko na ng sabaw. Tapos tatakpan ko ulit mga idol, no? Takpan natin ulit hanggang kumulo. Pwede pa naman siyang ano, dagdagan ng sabaw mamaya mga idol kung mababawasan yung ano sa pagkulo, kung mababawasan yung tubig sa pagkulo, pwede namang dagdagan ng sabaw mga idol. So mga idol, no, kumulo na siya. Ayan. Idol, no? So, kumulo na siya, ayan. Siguro dadagdagan ko yan ng sabaw mga idol para mas dumami yung sabaw siyempre. Ayan.
Yan, mga idol, dinagdagan ko na ng sabaw. Tapos antayin na natin na kumulo ulit. Tapos ilagay na natin yung huling recipe, mga idol. Antayin na natin na kumulo ulit ito bago natin ilagay yung panghuli. Yun, kumulo na ulit, mga idol, no? So ilalagay na natin yung panghuling sangkap, mga idol. Ilalagay na natin yung panghuling sangkap. Hindi ko alam kung pwede ko ito ipakita eh. Pero ilalagay ko na ito, mga idol, yan. Ito. Yan na, halo-haloin na natin para hindi mamuo yung huli natin nilagay. Ay, namuo man. Pero okay na, makakain pa rin naman yan. Papasarap yan. Pero mas maganda sana yung kung ano, yung hindi siya namuo. Pero ayan, namuo <laughs> man siya. Pero okay na naman. Masarap pa rin naman yan. Ayan. Yan siya, mga idol, yan ang tinatawag na nilas-ay na sa Bisaya. Pero sa Tagalog talaga hindi ko alam. Pero masarap to, mga idol. Masarap yan. Masarap na masarap yan. Salamat sa panonood niyo at see you in my next video.